Kamusta kayong lahat? Welcome to Heartbeat Doc Channel. Nako, na-miss ko kayong lahat kasi kung napansin nyo, ang tagal ko bago nakagawa ulit ako ng videos. But I am happy to be back at excited din ako sa pag-uusapan natin today kasi marami sa atin ang umiinom ng kape. In fact, sa buong mundo, nearly 40% ang umiinom ng coffee every day. Particularly today ay may tatlo akong questions na tatry na sagutin at ang mga sagot ay manggagaling sa mga resulta ng mga studies. Kasi kung kilala nyo na at alam nyo na ang aking channel, lahat halos sa mga sinasabi ko dito ay galing sa mga evidence ng mga malalaking studies. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung tatlong questions at kung ano ang sagot dito ng mga studies, tara, samahan nyo ako. So, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. First question, okay ba talagang uminom ng kape ang mga pasyenteng may sakit sa puso? Yung mga pasyenteng may high blood, for example, o bawal ito sa kanila? Sa isang study na ginawa sa Japan na nag-involve ng around 30,000 na mga Japanese na mayroong hypertension at wala, ay tinignan nila ang epekto ng pag-inom ng kape doon sa mga pasyenteng, again, merong hypertension or high blood o yung mga pasyenteng normal naman ang kanilang blood pressure. Sa kanilang follow-up, nakita nila na ang mga pasyenteng may mataas na blood pressure ng 160 over 100 sa mga umiinom ng dalawang tasa ng kape o mahigit pa at sila ay may hypertension, ay mas mataas ang risk nila na magkaroon ng stroke at mga complications pa rin ng hypertension tulad ng atake sa puso at pagkamatay dahil dito. Pero sa mga pasyenteng okay naman ang kanilang blood pressure kasi umiinom sila regularly ng gamot, wala naman itong epekto. Yung mga umiinom ng green tea, hindi masyadong affected kasi mababa lang ang caffeine content ng green tea. So, sa mga pasyente na may matataas na blood pressure na hindi kontrolado, it is best na ilimit lang ang kape sa isang tasa kada araw. By the way, ang isang tasa ng kape, yung isang sachet na ginagamit natin everyday, yung puro, kahit yung 3-in-1, ay merong 90 to 100 milligrams ng caffeine. Sa mga international guidelines, we are advised na ilimit lamang ang coffee intake to less than 300 milligrams. So, ibig sabihin nun, 3 cups or 3 sachet ang gagamitin lang natin sa isang araw. Doon naman sa mga walang hypertension, up to what ang pwede nilang inumin na kape in a day? Sa isang malaking study naman na ginawa sa India noong 2024, tinignan nila yung mga tao na umiinom ng kape at nakita nila doon na pag umiinom ng 4 cups a day ng kape o equivalent sa 10 glasses ng soda o kaya naman 2 bottles of energy drink, ay mas mataas ang chance na magkaroon ng sakit sa puso, pagtaas ng blood pressure at pagbilis ng tibok ng puso. Yun naman yung answer sa mga tao na walang sakit sa puso pa at wala silang hypertension. Again, it is best to limit to less than 300 milligrams per day. Second question, alam natin ang kape ay nagdudulot ng kabog ng dibdib. So yung mga regular bang umiinom ng kape in moderation ay pwedeng magkaroon ng abnormal na tibok na puso tulad ng atrial fibrillation, tachycardias, ventricular or supraventricular. Sa isang malaking study, ito yung unang-unang ginawa kong video tungkol sa coffee at ang study na to ay na-publish noong 2021. Nearly 400,000 individuals ang na-follow up nila sa UK at nakita nila doon na pag-inom regularly ng kape ng 2 cups per day ay hindi nakakataas ng pagkakaroon ng abnormal na tibok ng puso. In fact, sa mga tao na regularly umiinom ng kape ay mas mababa ang pagkakaroon nila ng atrial fibrillation by 3% per additional cup after 1 cup. So, ibig sabihin, 3% pag-decrease ng first cup, may additional 3% pag-decrease ng second cup. Pero uulitin ko, hanggang 2 cups per day lang. Kasi pwedeng pag mas mataas ay hindi na ganito ang magiging result. Ang pangatlo, sa mga pasyente naman pala, pwede naman palang uminom ng kape pero hanggang isang tasa lang sa isang araw. When is the best time to take coffee? Ito very interesting kasi bagong-bagong lumabas at ako din, unexpected para sa akin yung result. Sa isang study sa US na ginawa sa mga 41,000 Americans, tinignan nila ang pattern ng pag-inom ng kape. Yung mga Amerikano na umiinom ng kape sa umaga, up to 12 noon only, ay mas mababa ang chance na magkaroon ng sakit sa puso kaysa sa mga umiinom ng kape the whole day. So, the best time to take your coffee is in the morning. At sa mga iba pang mga small studies, ang recommendation is around 9:30 to around 11 a.m. Ang primary reason bakit hindi sobrang aga, kasi paggising natin ay mataas ang cortisol level ng ating katawan. Ang cortisol ay isang stress hormones. So yun ay ginagawa ng ating katawan bago tayo magising in preparation sa mga activities natin. So pag uminom tayo right away ng kape, even before we take our breakfast, lalo itong tataas at magkakaroon lalo ng stress ang ating katawan. Yung 9:30 to 11 a.m. ay nagsisimula ng bumaba ang cortisol at ang coffee ay makakatulong para manatili tayong gising the whole day and really active. So, kung isa-summarize natin lahat ng studies sa mga pasyenteng may sakit sa puso, yes, you can take your coffee up to 1 cup a day. Sa mga pasyenteng wala naman, 2 to 3 cups will be okay. And the best time to take it is in the morning around 9:30 to 12 noon. By the way, just a reminder, uso sa atin ang 3-in-1. Hindi ko ito masyadong nire-recommend kasi ang 3-in-1 coffee sa atin, kung mapapansin ninyo, ay napakatamis, marami itong asukal, at ang creamer na ginagamit nito, pag binasa nyo yung mga non-dairy creamers, marami itong mga artificial ingredients. Sa isang video na ginawa ko, yung mga highly processed food, kasama na doon ang non-dairy creamer, ang excessive intake nito ay nakakataas ng chance ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Hindi lang kape ang may caffeine, pwede rin ang mga caffeinated soda at mga energy drinks. So kailangan tinitignan natin ang label kung ilang milligrams. We are only recommended to take 200 to 300 milligrams of caffeine per day.
Again, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik ninyo sa aking channel. Na-miss ko kayong lahat and I will see you next time.